Umabot sa higit tatlong libong mga pasahero ang na-stranded at napilitang manatili muna sa iba't ibang pantalan sa Luzon at Visayas dahil sa sama ng panahon dulot ng Bagyong Kristine. Narito ang buong ulat ni Rovic Manuel.
Umabot na sa mahigit three thousand four hundred na mga katao ang na-stranded sa mga pantalan sa Luzon at Visayas dahil sa patuloy pa ring sama ng panahon dulot ni Tropical Storm Kristine. Sa pinakahuling ulat ng Philippine Coast Guard o P C G as of four A M ngayong araw, umabot na sa three thousand four hundred eighteen na mga pasahero, truck driver at cargo helpers ang na-stranded sa magkakahiwalay na pantalan sa bansa. Gayun din ang nasa six hundred rolling cargos, twenty-six vessels at labing isang motor bangkas na stranded, habang ilang vessels rin at motor bangkas ang sumilong at ipinarada muna. Sa Southern Tagalog Region, nasa walong pantalan ang apektado na mahigit isandaang pasahero ang stranded. Sa Northwestern Luzon naman, dalawa ang apektadong pantalan, anim na vessels at limang motor bangka ang hindi muna pinabiyahe. Sa Bicol Region naman, siyam na pantalan ang apektado habang umabot na sa one thousand two hundred twenty-nine na katao ang stranded at nananatili sa mga pantalan. Samantala sa Eastern Visayas, labing-anim na pantalan ang naantala ang biyahe at pinakamaraming apektadong pasahero ang naitala na humigit na sa dalawang libong katao. Nagpaalala naman ng Philippine Ports Authority o P P A na makipag-ugnayan muna sa mga concerned shipping lines bago magtungo rito para maiwasan ang anumang abala. Habang pinag-iingat naman ng P C G ang malalaking barko sa malalaking alon, dulot pa rin ng Bagyong Kristine. Para sa M B C T V Network News, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.